Magandang araw sa inyo guys, ano? Uh, pag-usapan natin ngayon guys, yung hindi tamang pag-maintain ng ating mga air cleaner ay magdudulot ng madaling pagka-overhaul ng ating mga engine. At ito guys, ano, ito ang isang halimbawa. Itong engine na ito, ito yung Suzuki F six A. At biktima po ito guys ng ano, nung, nung hindi tamang pag-maintain ng air cleaner. Kaya ito, uh, madaling na-overhaul at gagastos ng malaki. Samantalang yung pag-maintain natin regularly at tamang paraan ng pag-maintain ng ating mga air cleaner ay hindi naman mahirap gawin at hindi rin mahal, ano, hindi costly yung uh, maintenance ng ating mga air cleaner. Pero yan, pag yan napabayaan katulad nito, ayan, kung mapapansin ninyo, nag-overhaul tayo ngayon at gagastos po yan ng malaki-laki guys, ano. Ayan, yan po ang pag-usapan natin ngayon guys. At ito, ito yung uh, matibay na patunay kagaya na nangyari ng engine na ito. Ito, nabaklas na namin itong kanyang cylinder head, ano. At kung mapapansin ninyo, ito yung kanyang engine valve. Ayan. Tingnan nyo po yung nangyari sa kanyang engine valve guys. Ah, lumusot na, ano. Yung kanyang pinakalabi ng engine valve ay napudpod at lumusot, ano. Uh, na lumubog na tuloy yung kanyang engine valve. At ang resulta nito, siyempre lost completion guys, kasi uh, hindi na hindi na po nakalapat yung kanyang uh, engine valve din sa kanyang valve seat. Ngayon, ang cause po nito guys, yung air cleaner niya hindi na maintain. At pagka ganun na nangyayari, siyempre yung mga dumi, ano, yung mga dumi, yung mga alikabok na nahihigop ng makina, dapat sana eh masala ng air cleaner, ay tuloy-tuloy po yung makapasok dun sa kanyang intake manifold. At papunta na po yun sa kanyang engine valve. Ayan, ang una pong tinatamaan itong kanyang engine valve. At kaka-adjust, kaka-adjust kasi ang mangyayari dito guys, uh, magkakaroon ng ano no, nung uh, yung pinakadumi, magiging dahilan yon nung pagkaubos nung labi ng engine valve. At hanggang sa darating yung punto na ito na nga, kagaya ng nangyari dito, uh, lumubog na po yung kanyang engine valve. Isa din po sa tatamaan guys, hindi lang yung engine valve, uh, yung dumi na hindi nasasala dahil sa uh, may diferensya na yung air cleaner, hindi na maintain, papasok din po yun doon sa uh, ano ano sa combustion chamber o dun sa pinaka-liner niya guys, ano, um, dadaan yun sa intake valve.
Sa siya motor diri kani. Kuan na ning isod na kana. Ah, kaning budget mada pa ni. Grind.
Kaya kung mapapansin niyo guys, sa ganitong mga pangyayari, ang intake valve yo, yun po yung nauubos.
Pero tanawon sa ni og kuan di mada.
Kasi dun nga dumadaan yung hangin, ano, yung engine, yung exhaust valve, hindi po yan madalas nauubos guys o nasisira. Ayan. Kasi nga, pag hindi natin na-maintain yung ating air cleaner, yan po yung nangyayari. Tingnan nyo kung gaano kalaking gastos ang abutin to guys. Magpapalit tayo ng engine valve. Tapos sa overhaul lang, ano, sa pag-overhaul, kasi yung piston ring din ay tinamaan na rin kasi nga nakapasok yung uh, dumi sa loob. Kaya yan guys, dapat yan tama talaga yung pag-maintain natin ng ating mga air cleaner, paglilinis at pagpapalit kung kinakailangan ng palitan regularly. Uh, meron naman po yung mga manual yung ating mga sasakyan guys, ano. Ayan. Kaya yan po, napaka uh, delikado po talaga na yung ating mga mga air cleaner ay hindi natin na-maintain. Katulad ng nangyari na sa engine na to guys.
Mana ni isod?
Ayan. Hanggang dito na lang siguro guys, ano.
Isod na kana.
Uh, sana meron kayong natutunan. Salamat po sa inyong panonood and God bless po sa inyo.
Ah, kaning budget mada pa ni. Grind. Pero tanawon sa ni og kuan di ni mada.
Nalubong na ka na eh.